Magandang gabi po sa mga hindi pa po nakakakuha ng mga lucky numbers mula po sa amin ni Lola Carmen. Mamimigay po ako ngayon ng mga libreng lucky numbers mga kalaki ha. Yung mga gusto pong kumuha, gusto pong subukan ng lucky numbers namin, abay, makukuha nyo po yan. Kailangan ko lang po mga kalaki ang inyong birthday. Ayan po, kung ang hihingin nyo po, two digit or three digit, sabihin nyo lang po mga kalaki at bibigyan ko po kayo ngayon. Lahat po mabibigyan ngayon mga kalaki ha. Lahat pwede ko pong mabigyan basta naka-follow ka. Basta po naka-follow tulad po nila na nabigyan na natin kasi chinecheck ko po yan. Ala naman pong masama kung magpa-follow ka lang, may libreng lucky numbers ka na. At syempre po nagsishare kayo dapat ng video at mas maganda kung nag-heart at nagko-comment kasi pag nag-comment ka ng minsan, naku, matatabunan ka ng mga ibang nag-comment. Magre-reply po ko agad. Ito po, ang dami ko pong na-replyan kanina na mga humihingi po ng mga three digit at four digit lucky numbers abroad po at sa Visayas at Mindanao. Ano po? Ngayon po sa Metro Manila, marami rin po ako nabasa. Uh, chinecheck ko po. Pag hindi po kita na-replyan, hindi ka po nagko-comment, hindi ko po, hindi po kayo naka-follow. Basta po naka-follow, may libreng lucky numbers. Pwede nyo pong tayaan yan sa S T L, sa Jueteng, sa National, sa Lotto. Pwede po mga kalaki, mga lucky numbers namin. At aalagaan po ng three days. Kaya ngayon pong gabi ha, ngayon pong gabi ng June fifteen, bukas po June sixteen, meron ka ng lucky numbers basta makakapag-antay ka. Okay? At sa mga napanalo po namin ng four nine four, congratulations po. At ikaw na kaya ang susunod ngayon. two digit, three digit, six digit, ayan po sa taas.